Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang napakahalagang aral mula sa isang malaking pangyayari kamakailan lamang, ang lindol na tumama sa Bogo, Cebu noong September thirty, twenty twenty-five. At mula rito, pag-uusapan natin kung bakit napapanahon na talagang pag-isipan ng Pilipinas ang pagkakaroon ng sarili nitong hospital ship. Alam nating lahat na ang Pilipinas ay nakapwesto sa Pacific Ring of Fire at sa Typhoon Belt. Dahil dito, halos taon-taon ay humaharap tayo sa mga bagyo, lindol, pagbaha, at minsan pati volcanic eruptions. Ito ang dahilan kung bakit tinatawag tayong isa sa mga bansang pinaka-vulnerable sa natural disasters. Ngunit sa kabila ng paulit-ulit na exposure, nananatili ang tanong, sapat ba talaga ang ating paghahanda? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Balikan natin ang nangyari sa Bogo, Cebu. Noong ikatatlumpu ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, isang malakas na lindol ang tumama sa hilagang bahagi ng Cebu Province. Maraming mga residente ang nagulat dahil sa biglaang pagyanig. Ayon sa mga ulat, ilang bahay ang gumuho, maraming gusali ang nagkaroon ng structural cracks, at higit sa lahat, dose-dosenang kababayan ang nasugatan. Ang mga ospital sa lugar ay agad na napuno, habang ang ilan pang health facilities ay nakaranas ng pinsala. Dahil dito, maraming sugatan ang nahirapang makakuha ng agarang gamutan. Sa gitna ng kaguluhang ito, lumutang ang malaking kakulangan sa ating disaster response. Ang access sa medical treatment ay naging kritikal, lalo na para sa mga natrap o nasugatan dahil sa gumuhong estruktura. Ilang araw matapos ang lindol, may mga ulat ng kakulangan sa supply ng gamot, at ang mga health workers ay halos hindi na makapahinga dahil sa dami ng pasyente. Ang sitwasyon sa Bogo ay malinaw na larawan ng kung gaano kahalaga ang mabilis at sapat na medikal na tulong sa panahon ng kalamidad. Dito pumapasok ang konsepto ng pagkakaroon ng hospital ship para sa Pilipinas. Ano ba ang hospital ship, at bakit ito mahalaga? Ang hospital ship ay isang malaking barko na nagsisilbing floating hospital. Mayroon itong operating rooms, intensive care units, laboratories, at wards na maaaring mag-accommodate ng maraming pasyente. Sa madaling salita, kung nasisira o hindi nagagamit ang mga ospital sa lupa, kayang punan ng hospital ship ang gap na iyon. Ngunit higit pa rito, kung nakabase ito sa landing platform dock o L P D design, mayroon itong kakayahang magsagawa ng ship-to-shore operations gamit ang landing craft at helicopters.
Ibig sabihin, kahit na isolated ang isang lugar dahil sa nasirang kalsada o tulay, makakarating pa rin ang tulong medikal. Sa kaso ng Bogo, kung may nakadeploy na hospital ship malapit sa Visayas, maaari itong magsilbing pangunahing base ng emergency treatment at relief operations. Mabilis na maisasakay ang mga pasyente, at sabay nitong madadala ang supplies, pagkain, at tubig para sa mga apektado. Tingnan natin ang halimbawa ng Indonesia. Mayroon silang Wahidin Sudirohusodo class hospital ship na ginawa ng P T P A L Persero. Ang kagandahan nito ay nakabase ito sa L P D platform, kaya mas madali ang logistics at maintenance dahil pareho ang design ng kanilang mga barko. Ang approach na ito ay cost-efficient at sustainable. Kung gagawin din ito ng Pilipinas, malaking tulong hindi lang sa disaster response, kundi pati sa long-term force development ng Philippine Navy. Ngunit may kaakibat itong hamon. Alam nating may mga delay sa construction ng karagdagang L P Ds para sa Pilipinas na kasalukuyang ginagawa sa Indonesia. Ang ganitong mga issue ay nagiging test of commitment at nakakaapekto sa tiwala. Kapag nagpatuloy ang delay, baka mapilitan ng gobyerno na tumingin ng alternatibong supplier o platform para sa hospital ship project. At dito pumapasok ang isang makabagong posibilidad, ang paggawa mismo ng hospital ship dito sa Pilipinas. Sa pagbabalik ng dating Hanjin Shipyard sa Subic, ngayon ay pinamamahalaan ng H D Hyundai Heavy Industries, may pagkakataon tayong magkaroon ng sariling production capability para sa ganitong uri ng barko. Kung matatandaan, ang Subic Shipyard ay isa sa pinakamalaki sa buong mundo noong panahon ng Hanjin. Nakagawa sila ng napakalalaking commercial vessels na ibinenta sa global market. Ngayon, kung gagamitin ito para sa military shipbuilding, malaking game changer ito para sa Pilipinas. Kung magagawa natin dito ang hospital ship, may dalawang pangunahing benepisyo. Una, hindi na tayo lubos na nakaasa sa foreign shipyards. Mas mabilis ang delivery at mas madali ang coordination. Pangalawa, makakalikha ito ng trabaho para sa mga Pilipino at magtataas ng ating sariling industrial capability. Sa madaling salita, hindi lamang ito usapin ng disaster preparedness, kundi pati industrial development ng bansa. Kung babalikan natin ang Bogo earthquake, malinaw ang pangangailangan. Maraming tao ang kailangang operahan agad, may mga bata at matatanda na nangangailangan ng immediate care, at may mga pasyenteng hindi na kayang asikasuhin ng punong ospital. Kung may hospital ship na nakadeploy sa Visayas, mas mabilis sanang natugunan ang mga pangangailangan. Maaari itong magsilbing command center para sa relief, habang nagdadala rin ng food packs, tubig, at iba pang supplies.
Hindi lang ito tungkol sa survival, ito ay tungkol sa dignified recovery ng ating mga kababayan. Ngunit syempre, may cost implication. Ang hospital ship ay isang napakamahal na asset. Maaaring umabot ito ng daan-daang milyong dolyar depende sa design at capacity. Bukod sa presyo, kailangan ding pag-isipan ang operation at maintenance. Hindi sapat na magkaroon lang ng barko, kailangan din ng medical crew, technical staff, supplies, at fuel para mapanatili itong handa kahit walang disaster. Ngunit kung titignan ang long-term value, sulit ito. Ang investment sa disaster resilience ay nagbabalik ng mas malaking halaga dahil mas kaunti ang namamatay, mas mabilis ang recovery, at mas nababawasan ang long-term economic impact. Kung ikukumpara sa gastos ng paulit-ulit na relief operations taon-taon, mas matipid sa kalaunan ang pagkakaroon ng hospital ship. Bukod pa dito, may strategic role din ito sa Philippine Navy. Hindi lamang ito asset para sa disaster response, maaari rin itong gamitin sa regional humanitarian missions. Halimbawa, kung may sakuna sa karatig bansa, maaari tayong magpadala ng hospital ship bilang tulong. Sa ganitong paraan, nakakatulong tayo at nakikibahagi sa regional cooperation. At sa panahon ng tensyon sa Indo-Pacific, isang malaking advantage na may kakayahan tayong mag-deploy ng ganitong klase ng platform. Kaya sa pagtatapos ng ating talakayan, malinaw na ang nangyari sa Bogo, Cebu noong September thirty, twenty twenty-five, ay isang matinding paalala. Hindi natin kontrolado ang lindol, bagyo, o iba pang sakuna, ngunit maaari tayong maghanda. At ang pagkakaroon ng hospital ship ay isa sa pinakamalaking hakbang para masiguro ang mabilis at epektibong humanitarian assistance sa panahon ng sakuna. Kung maipupursige ito ng gobyerno, at kung posibleng gawin mismo sa Subic Shipyard, hindi lamang natin masisiguro ang kaligtasan ng ating mga kababayan, kundi mapapalakas din natin ang kakayahan ng buong bansa. Sa huli, ang hospital ship ay hindi lang barko. Ito ay simbolo ng malasakit, kahandaan, at pagbangon ng sambayanang Pilipino, isang pahayag na sa kabila ng lahat ng hamon, hindi tayo kailanman susuko.